Live mula sa G M A Network Center, ito ang twenty-four oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nahuli cam ang pagguho ng bahagi ng isang lumang gusali.
Dating ospital daw ito na ginawa ng tirahan ng ilang pamilya.
Walang nasaktan sa pangyayaring yan pero may nadamay na nakaparadang kotse. Tinutukan niya ni Jamie Santos.
Sa kuha ng C C T V ng Barangay two eighty-eight sa Binondo, Maynila, makikitang payapang naglalakad sa kahabaan ng Veronica Street ang ilang tao pasado alas siyete kagabi. Sa gilid, isang ginang pa ang nagpapakain ng mga pusa. Pero matapos ang ilang minuto, biglang nagtakbuhan ang mga pusa. Kasunod nito ang biglang pagguho ng isang gusali sa lugar. Sa kabilang anggulo ng C C T V, makikita ang pagkaripas ng takbo ng mga bata papalayo sa lugar ng pagguho. Ayon sa chairman ng barangay, may kalumaan na ang gusali. Dati raw itong Binondo Maternity Hospital na naging Madonna Hospital bago nabenta. Tatlong pamilya ng tauhan ng bagong may-ari na lang ang nananatili roon. Maswerteng walang nasaktan sa pagguho pero may kotseng nakaparada sa tapat na nabagsakan ng poste.
Basta na lang bumagsak.
May tumunog daw po ba? Paano po bago biglang bumagsak?
Wala, yung tunog niya, bagsak na eh. Ginagamit niya niya parang warehouse niya lang.
Nagsisilbing palikuran at sampayan na lang daw ang ere ng gusaling gumuho. Swerteng di rin nadamay ang katabing bahay.
So, hindi ko siya pinayagan matulog. Dito na sa barangay gym namin siya matutulog.
Nangako naman daw ang may-ari ng gusali na ipapatanggal ang parte ng gumuho para di makapaminsala. Jamie Santos, Nakatutok, twenty-four Oras.
Mukhang magdodoble penitensya ang ilang customer ng Maynilad sa Metro Manila at Bacoor City sa Cavite sa Semana Santa. Sa gitna ng mainit na panahon, eh, mawawalan pa sila ng tubig mula Martes Santo hanggang Huwebes Santo. Bukod pa yan sa nararanasang interruption ngayon sa ilang lugar sa Kamaynilaan. Tinutukan yan ni Maki Pulido.
Ang mga customers ng Maynilad na balak mag-staycation itong Holy Week, pwede makaranas ng ilang oras na walang tubig. Mag-aayos kasi ng ilang pasilidad ang Maynilad kaya makakaranas ng water interruption ang siyam na syudad na sineserbisyohan ng Maynilad. Lima hanggang sampung oras yan na walang tubig, depende sa lugar. Tinatapat talaga yan ng Maynilad kung Holy Week. Marami kasing nag-out of town kaya kaunti lang ang kumokonsumo ng tubig.
Ito po yung ginagawa para po ma-ensure namin na yung aming mga facilities ay working sa lahat ng mga pagkakataon at uh, uh, bahagi na rin po ng aming uh, pag Further na pagpeprepara dito sa impact ng El Nino.
Payo ng Maynilad, mag-ipon na ng tubig tatlong araw bago ang scheduled interruption para maiwasan ang maagang pagkawala ng tubig sa ibang lugar. Meron din naman daw silang apat na pung water tanker na naka-standby para mag-deliver ng tubig. Pero sa ngayon, nakakaranas na ng water interruption ng ilang Maynilad customers sa Caloocan, Quezon City at Valenzuela. Mula alas dose ng hating gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw lang ito. Pero abala pa rin sa ilan. Tulad sa magulang ni Shena na kailangang gumamit ng C R kahit madaling araw.
Lagi pong gising ng ganong oras. May mga sakit po kasi kaya parang di na nakatulog ng gabi, ng dire-diretso.
Humihingi ng sorry ang Maynilad pero kailangan daw nilang gawin ito. Sapat man daw kasi ang supply na nakukuha ng Maynilad sa Angat Dam, baka naman matuyo ang kanilang water reservoir sa sobrang taas ng konsumo ngayong tag-init.
Para lang po maiwasan po yung pag-further uh, pagbaba ng, ng elevation ng tubig sa water reservoir, kailangan po namin punuin ito ng mas mataas na level during night time. Uh, kasi po pag hindi po namin ginawa yun during night time, pagdating po sa hapon, meron po mga customers na mawawala ng tubig.
Dagdag ni Padua, hindi naman daw araw-araw ang water interruption. Gagawin lang kung sumobra ng baba ang level ng water reservoir. Maki Pulido, nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, sa ikalawang sunod na araw, itinaas ang red alert sa Luzon Grid dahil sa pagnipis ng reserbang kuryente. At bukas, inaasahang mauulit yan. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nameligro na naman ang supply ng kuryente sa Luzon Grid kaninang alauna hanggang alas kwatro ng hapon. Muntikan nang masagad ang supply na ten thousand six hundred seventy-one megawatts dahil sa peak demand na ten thousand six hundred seven megawatts. Dahil dito muli itinaas ang red alert simula alas diyes ng umaga. Pero binaba rin sa yellow alert ng pasado alas dos ng hapon nang hindi nagkakaroon ng brownout.
Yung red alert, pumapasok na nadideplete yung four percent of the projected demand. Pag projected demand po, gumagalaw po yan sa kada oras, no? Intervals of one hour. Kaya napapansin natin, ang pinakamatinding oras na tumataas yung demand ay yung one o'clock hanggang five P M.
Mayahalin tulad sa isang china-charge na cellphone mula sa isang power bank ang sistema ng kuryente. Tignan ang cellphone bilang demand sa kuryente mula sa mga bahay, industriya, negosyo at vital installations. Ang power bank maaaring tignan bilang supply na nagmumula sa mga power plant. Ang kable ang siyang transmission line kung saan dumadaloy ang kuryente at dito nakakabit ang mga distribution company tulad ng Meralco at mga electric cooperative. At kung mas maraming cellphone i-charge sa power bank, mas bibilis itong mawawala ng karga.
Wala sanang problema sa supply kung hindi lang biglaan at sabay-sabay na pumalya ang apat na power plant na dapat sana'y nakapagbibigay ng kabuang one thousand three hundred fifty-two megawatts sa supply. Sobra-sobra sa kailangan po ng reserbang kuryente sa Luzon. Sa April twenty-one, inaasahang naibalik na sa normal ang operasyon ng apat na planta. Pero pinagpapaliwanag at iniimbestigahan ng D O E kung paanong sabay-sabay at biglaan ang pagpalya ng mga ito. Si Senador Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Energy Committee, nais paimbestigahan kung nagkaroon ng sabwatan sa nangyaring pagpalya. Sinisingil din niya ang D O E lalo pat panay ang sabi ng ahensya na walang problema sa supply.
D O E will be very objective. But if we see that there's really that problem, again, we will not hesitate to incarcerate. Hmm. Papakulong namin.
Bukas inaasahang muling itataas ang red alert pero pagdating ng weekend at sa Semana Santa, pababa na raw ang demand dahil wala nang pasok sa mga opisina. Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.
Umuwing walang bitbit na mahalagang alaala ang isang O F W na nagtrabaho sa China. Nagkaroon kasi siya ng amnesia, kaya hindi matunton ang kanyang mga kaanak. Ang kanyang kwento tinutukan po ni J P Soriano.
Siya si Richard Soriano Reyes, O F W mula sa China. Nagbalik bansa siya nitong March twenty-nine. Pero imbis na dumaretso sa kanyang pamilya, idiniretso siya ng mga taga-Department of Foreign Affairs sa Las Piñas General Hospital. Wala kasing maalala si Richard, maging kung sino ang kanyang kaanak. Sabi ng D F A, twenty seventeen, na stroke at nagka-brain hemorrhage daw ito. Sumailalim sa mga operasyon at pagsusuri hanggang sa maging stable ang kanyang kondisyon. Pero nabura ang kanyang alaala. Hinanap daw ng D F A ang kanyang mga kaanak, pero bigo silang matunto ng mga ito.
Very hazy yung kanyang background, kung may asawa, kung may anak, yung pamilya dito sa Pilipinas, parang wala siyang masyadong ties.
Sa China po kayo nagtrabaho ng matagal? Sa China? China. Matagal, yes. Do you know your name? Alam niyo po ang buong pangalan?
Richard.
Are you a D J before? D J ka ba?
Pero nang tanungin ang tungkol sa kanyang anak.
Kayong anak? Do you have a daughter? Do you have a son? Meron ka bang anak?
Yes.
Meron?
Yes.
Ah, do you, do you know her name or his name?
Yes.
Ano pangalan? You can't remember.
Oh, yes.
Can't remember. Alam mo meron lang.
Huh?
Yeah. Sana mapanood ka niya, no? Papuntahan ka niya rito.
Yes.
Merong tattoo si Richard na Amanda, pero hindi niya maalala kung sino si Amanda sa kanyang buhay. Kanina, muling nadagdagan ang mga naaalala ni Richard, gaya ng muling tanungin kung taga saan siya.
Las Piñas.
Cavite, Cavite. Marikina? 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 Marikina.
Marikina?
Panawagan natin sa mga taga Marikina.
Saan barangay? Saan barangay ng Marikina?
O yung mga mayor ng Marikina. Concepcion.
Naiintindihan niya kung ano yung sinasabi natin, pero hindi niya ma-express. Kaya nakikita natin yung frustration niya na gusto niya magsalita, kaya lang hindi niya masabi sa atin eh.
Dahil hindi pa rin alam kung sino at nasaan ang kanyang pamilya, mananatili muna siya sa ospital. Idadaan na rin siya sa therapy at rehab.
Sana nananawagan kami through G M A na makita o makilala siya ng kamag-anak niya.
Ayon sa mga doktor, naalala ni Richard na isa siyang Katoliko. Kaya bago kami umalis, isang rosaryo ang aming iniwan sa kanya. Para sa mga nakakakilala kay Richard o nais tumulong, maaari itong ipagbigay alam sa social service sa Las Piñas General Hospital. J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Mahigit isang buwan bago ang election twenty nineteen, muling naglabas ng resulta ng survey nila ang Pulse Asia, kaugnay po ng mga tumatakbong senador. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Base sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, labing-anim sa animnapu't dalawang kandidato sa pagkasenador ang may statistical chance na manalo. Nangunguna pa rin si Grace Poe at nasa pangalawa si Cynthia Villar, na sinundan ni Sonny Angara, Bong Go, Pia Cayetano, Lito Lapid, Nancy Binay, Ronald De La Rosa, Bong Revilla, Imee Marcos, Francis Tolentino, Jinggoy Estrada, Bam Aquino, Koko Pimentel, Sergio Osmeña at Mar Roxas. Pumasok sa may tsansang manalo sina Aquino na nasa ikalabintatlo hanggang ikalabimpitong pwesto noong Pebrero at Osmeña na umakyat mula sa ikalabinlima hanggang ikalabingwalong pwesto. Sinundan sila nina Ejercito, Enrile, Mangudadatu, Manicad, Ong, Colmenares, Gadon, Aguilar, Escudero, Tañada, Macalintal, Gutoc, Diokno, Alejano, Padilla, Arellano, Montaño, Mangondato, Chong, Hilbay, Chavez, Sahidula, Albani, Alunan, De Guzman, Afuang, Casino, Nalio, Malilin, Valdez, Generoso, Francisco, Baldevarona, Gigayuma, Roleda, Matula, Austria, Jangaw, Arcega, Arias, Gadi, Meñano, Caceres, Javellana, Abejo at Alfajora. Base rin sa survey, mahigit isang buwan bago mag-eleksyon, apat lang sa kada sampung botante ang nakapili na ng labindalawang ibobotong senador.
You don't expect people to actually complete Nangyayari dyan, ang una nilang hinahanap sa balota ay yung kakilala nila yung pangalan, yung recall.
Sa parehong survey, sinabi rin ng respondents na posibleng dumami pa ang mga mapipili nilang kandidato sa mga susunod na araw.
Importante dyan, doon sa mga mas mababa awareness na it, i, ipagpatuloy nila yung kanilang kampanya.
Pero ayon sa isang political analyst, baka mahirapan ang mga kandidatong hindi pa gaanong kilala ng mga botante.
Ang hirap talagang makahabol. I mean, unless you have a huge amount in your coffers or you already have um, awareness, so to speak.
Pero bakit nga ba di pa nakukumpleto ng mga botante ang labindalawang iboboto nilang senador? Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four oras.
Samantala, dahil sa angking ganda, e paraiso kung ituring ng mga turista ang El Nido sa Palawan. Ang problema, malapit man sa nakabibighaning tanawin, e kilo-kilometro naman ang layo ng isla sa pinakamalapit na ospital. Nakatutok si Joseph Morong.
one point four million na mga turista nakasaksi sa ganda ng Palawan sa datos ng Department of Tourism noong twenty seventeen. Lampas kalahating milyon dito mga dayuhan. Walang duda maganda dito sa Palawan, lalo na dito sa El Nido. Dinarayo nga ito ng mga turista, lokal man o banyaga. Pero may tinatagong problema. Dito, walang ospital para sa magkakaroon ng mga malulubhang medical emergency. If you get sick, do you know where to go?
Here in the in Philippines?
In El Nido.
Oh, no, we don't actually. That's why we're being really, really safe.
Ang problema lang, ang pinakamalapit na ospital nasa munisipalidad ng Taytay na sixty kilometers ang layo. Habang nasa ospital kami, may biglang dumating na ambulansya. Isinugod ang isang batang babaeng hinang-hina. Galing pa raw silang El Nido.
Marami ring foreigner na napipatient po namin dito. More on sometimes trauma, motor vehicular accident. We do some um, cerebrovascular accident here. Stroke, we cater, for example, ischemic heart diseases, we, we do that. Um, dehydration.
So kaya dito yan?
Yes, uh.
Kung hindi na kaya rito sa Taytay Hospital, ang kasunod mo ng ospital sa Roxas na may layong seventy kilometers o isa't kalahating oras. Kapag hindi ka pa kinaya doon, sa Puerto Princesa ka na i-refer. Sa mismong El Nido, mayroong Municipal Health Center. Maliit at limitado lamang rin ang kakayanan.
May dalawa ring pribadong clinics. Sabi naman ni Municipal Administrator R J De La Calzada, may Rescue one six five sila. Dito tatawag at may kakayanan raw ang mga responders na bigyan ka ng paunang lunas pero kailangan ka pa ring dalhin sa ospital. May air ambulances din na kontak ang mga resorts pero syempre may bayad. May itinatayo na ring isa pang ospital, yun nga lamang. Ito yung ginagawa na provincial hospital dito sa may El Nido. Uh, thirty minutes ang layo nito sa bayan ng El Nido at nasa gitna ito ng bukid. Ang nakalagay dito, dapat sinimulan yung proyekto March eight, twenty seventeen. Pero sa ngayon ay patuloy pa rin ginagawa ang ospital na ito. Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
Kita sa post na ito ng Victoria's Secret model na si Kelsey Merritt ang sinapit ng kanyang kasintahang atleta na si Conor Dwyer. Bago ito mangyari, nagsurfing at nagbangka ang magkasintahan. Pero hinaing ng film model sa kanyang post, wala raw ospital sa Siargao. Ang kanyang kasintahan sa isang klinik dinala kung saan tinahi ang kanyang sugat sa ulo.
Very brave.
Nagpasalamat si Merritt sa mga umasikaso sa kanyang nobyo. Ang lugar kung saan naaksidente ang kasintahan ni Merritt sa bayan ng General Luna sa isla ng Siargao kung saan matatagpuan ang pamosong Cloud nine surfing spot. Ang mga certified surfing instructor sa General Luna trained naman umano sa first aid at basic life support at required na may kanya-kanyang first aid kit.
Ano pa ibang requirements nyo?
Bali, mag-ano muna kami, mag, mag surf rescue, ganun, tapos surfing skill, tapos may mga mga C P R.
Sa General Luna, totoong walang ospital, pero may rural health unit at pribadong clinic. Ayon sa doktor na naka-duty sa pribadong clinic, madalas talaga silang takbuhan ng mga naaksidenteng turista.
Uh, usually, mga emerg- emergency cases, no? So like vehicular accidents and including na din yung different types of injuries na pwede sa beach tulad ng surfing injury.
Kung masyado nang malala ang kondisyon ng pasyente, dinadala nila ito sa Siargao District Hospital, isa at pinakamalaki sa apat na district hospital sa main island ng Siargao. Dalawampung minuto ang layo nito mula sa tourist area. Ang ospital may emergency room at kaya maka-accommodate ng tatlumpung pasyente. Pero itinuturing lang itong infirmary hospital.
Ang sinasabi na infirmary, walang surgical capabilities. Okay. But the hospital itself, the building, we have an operating room. Kaso nga, wala nga kaming mga surgeon, anesthesiologist.
Ang mga mangangailangan ng espesyalista, kailangang dalhin sa Siargao kung saan naroon ang mas malalaking ospital.
Batid daw ng Department of Tourism ang kahalagahan ng pagkakaroon ng well-equipped medical facility sa mga lugar tulad ng Siargao na taon-taon dumodoble ang dami ng mga dumarayong turista.
Recently, the provincial governor, Sol Matugas, released a letter or memorandum to all the municipalities. The visibility of the doctors and nurses, I think they have a tie-up with the other private sectors.
They've already instructed all the municipalities, especially all the mayors, na dapat may doctors and nurses available, especially during, um, this is a high tourist season, dapat available siya.
Raffy Tima, nakatutok, twenty-four oras.
Tumaas po ang net satisfaction rating ni Pangulong Duterte batayan sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations, S W S. Mula positive sixty, umakyat yan sa positive sixty-six noong Marso, katumbas siya ng gradong very good. setenta y nuwebe porsyento ang nagsabing nasisiyahan sila sa trabaho o performance ng Pangulo. labintatlong porsyento naman ang hindi nasisiyahan, habang walong porsyento ang hindi makapagpasya. Isinagawa ang survey, tinanong ang mahigit isang libo at apat na raang ang mga tao, ikinatuwa ng Malacanang ang resulta. Malinaw daw ang mensahe nito na patuloy man ang pambabatikos sa Pangulo, lalo naman daw tumataas ang kanyang rating. Nasubok ang kahandaan ng ating mga tropa laban sa mga mananakop. Yan ay sa ginaganap ngayon na balikatan, taunan po ito, itong balikatan military exercise sa pagitan po yan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. At yan ang tinutukan ni Chino Gaston.
Mula sa himpapawid gamit ng mga Black Hawk helicopter, sabay-sabay nilusob ng pinagsanib na puwersa ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo ang isang airfield sa isang isla na kunwari sinakop ng isang dayuhang kalaban. Bahagi yan ng kanilang balikatan exercise sa isla ng Lubang sa Mindoro. Para tiyaking makatotohanan ng pagsasanay, gumamit pa ng MILSIM o Military Simulation Ammunition. Bukod sa pagtaboy sa kalaban, may mga hostage din na kailangan sagipin.
We requested this type of training because based on our assessment, uh, ito yung isang bagay kung saan kailangan pa nating i-increase yung capability ng ating armed forces.
Ang kaalaman at pagsasanay para tugunan ang puwersahang pananakop ng mga isla at paliparan, A F P raw mismo ang humingi sa mga Amerikano.
They've requested us to assist them in, in conducting an airfield seizure to take back an airfield that has been taken over.
Sa ngayon, ang Pag-asa Island lang sa West Philippine Sea ang islang pag-aari ng bansa na may malaking airfield. Matagal na itong inaangkin ng China. Nitong nakaraang mga linggo, napabalitang pinalilibutan ito ng mga Chinese fisherman na kontrolado ng Chinese Navy. Pero paglilinaw ng A F P, wala namang pinupuntiryang bansa o pinatatamaan sa training na ito, kundi pagtaas lamang ng antas ng kahandaan at interoperability ng A F P sa mga kaalyadong bansa. Chino Gaston nakatutok, twenty-four oras.
Kung gusto nyo po ng pasyal na may aral, may isang paaralan sa Rome. Sa Italy po yan, siyempre, nagtuturo sila doon ng kasaysayan at makalumang pakikipaglaban sa ibang tao. Narito mula sa Italy, nakatutok si Susan Enriquez.
When in Rome, hindi pwedeng makaligtaan ang makasaysayang istrukturang ito sa sentro ng lungsod. Sa labo ng Coliseo yan, noong unang panahon ng Roman Empire, dyan ho nagaganap yung labanan, no, digmaan ng mga gladiator na isang form of entertainment ng mga panahon na yon. Sa mga gusto makaranas maging true blue gladiator, pwede! Mga kapuso, dito po tayo ngayon sa isang gladiator school dito po sa Rome. At uh, ito, magtuturo tayo doon na magtuturo sa atin si Emmanuel. Hi, Emmanuel. Sa eskwelahan ito, tinuturo hindi lang yung uh, tamang galaw ng isang uh, gladiator, kundi pinapakita rin doon sa kanilang mga estudyante yung mga ginamit ng mga gladiator o yung mga ginagamit, ano? Gaya nitong uh, mga helmet na ito. Can, uh, is it heavy?
Absolutely, means four on five kilos. Try.
Each? This one?
Yes.
Oh my God, I, I can't, I can't, I can't. <laughs> It's, it's heavy!
Yeah, it's real metal.
Oh yeah. Oh.
No, other way, other way.
Ano ba?
Yes.
Ano ba ba?
It's not for the sun.
<laughs> Hindi ako talaga, paano magiging gladiator? Balik tayo sa suot ko. Ito yung mga moves na tinuturo dito sa gladiator school. Yung paano, paano mo gagamitin yung shield, paano mo gagamitin yung sword doon sa kalaban. Fighting techniques. Check! Susan, fight!
No. Miss.
<laughs> Ja, ah, ja. <laughs> Show me how to do it.
Very simple. Dodge the sandbags like this, like this, like this, like this.
Hindi ka tayo. <laughs>
Like a ballerina. Come on.
Apat, apat, tinamaan pa ako. So ngayon ito, susubukan natin itong mga accessories, costume ng isang gladiator. Is it really like this?
Now you are ready.
It's moving? <laughs>
After this,
Gladiator uniform and gear? Check. Get your sword. <laughs>
but this is not t-shirt.
how, how, how are you going to, how am I going to use this?
This one hand. You are not samurai, miss.
<laughs>
You are here. One hand.
One hand, just like that.
Yes.
Yeah?
Yes.
Gladiator Susan achieved! Susan Enriquez, nakatutok, twenty-four oras.
Isang mahalagang discovery po ang inilahad ngayon ng mga siyentipiko. Isang species ng tao na mas matanda pa sa ating species na Homo sapiens. Dito yan natagpuan mismo sa Pilipinas, sa isang kuweba sa Luzon. Sa pamamagitan ng mga nakitang ngipin at bahagi ng mga buto, kilalanin ang tinaguriang ngayong Homo luzonensis. Tinutukan niya ni Mark Salazar.
Ang pira-pirasong buto at mga ngipin na ito maliit lang na sulyap sa nakaraan ng sinaunang tao sa Pilipinas. Bago pa pala dumating ang Homo sapiens o yung lahi ng tao ngayon sa mundo, may mas luma pang tao fifty to sixty-seven thousand years ago sa Luzon, ang Homo luzonensis.
Homo sapiens arrived in the area by thirty, forty thousand. We have no evidence that they actually met. When hum-, humans were entering the area, they're still there, but somehow they disappeared.
Ang grupo ni Doctor Armand Mijares ang nakahukay sa mga hominin fossil na pinaniniwalaang tatlong lumang tao sa Callao Cave sa Cagayan noong twenty oh seven, twenty eleven at twenty fifteen. Pitong ngipin, tatlong buto ng paa, dalawang buto ng daliri at piraso ng buto sa hita ang nakuha. Pinangalanan nila ang tatlong lumang tao na mga ubag. Hango sa kwento ng mahiwagang cavemen ng Cagayan. Anong itsura ng ubag ayon sa kakapirasong iniwan nilang labi?
It's, it is a fully bipedal uh, creature. It can walk properly, no? Maybe it has better climbing opportu-, uh, capability than, than current Homo sapiens, no?
Ayon sa nahukay na ebidensya, lahat ng klase ng tao sa kasaysayan ay nagmula sa Afrika. Kung doon din ang galing ang mga ubag, paano sila nakarating sa Cagayan?
To go to Luzon, you have to have an open sea water crossing from the, the tip of Palawan to Mindoro, then Mindoro to, to Luzon, if you take that route. Of course, it's common could also take the longer route via Borneo, uh, Tawi-Tawi, Mindanao, and then Samar going north. But that's a long route. And so far, we don't have any evidence at that site.
Sa konting kwento ng tatlong ubag, inuhaw tuloy ng napakaraming tanong ang mundo ng siyensya.
This is a, a game changer that everyone must take note of, that the Philippines is put on the map. Uh, as Mandy was saying, our sites are deserving of higher importance, and that's a testament to the efforts of our archaeologists throughout the decades.
Mahal magtahi ng natural history. Bago nakuha mga piraso ng fossil na ito halimbawa, inabot ng four million pesos ang gastos. Pero ang bagong tuklas na ito ay hindi raw pwedeng hindi sundan para makumpleto ang kasaysayan ng tao sa mundo. Babalik raw sila Doctor Mijares sa Callao Cave para maghukay pa. Mark Salazar, nakatutok, twenty-four oras.
Para always fresh at stress-free sa life, kakaibang exercise ang sinubukan ng mga kandidato ng Binibining Pilipinas. Yan ang chika ni Nelson Canlas.
Isang umagang disconnected mula sa gadgets ang naging aktibidad ng Binibining Pilipinas twenty nineteen candidates. Naglaan sila ng panahon para pag-aralan paano mababawasan ang stress sa pang-araw-araw na buhay. Tip ng mga eksperto, importante ang mag-inat-inat. Reach for the sky, ika nga.
I would say in the morning, only because, you know, you're you're sleeping and it's the best time to do so because it feels good. But you can stretch after lunch, um, when especially if you're office bound.
Maglaan din daw ng oras para makapagnilay-nilay. Ilayo ang isip sa mga negative thoughts o mga bagay na dapat gawin. Huwag isipin ang bills at bank account. Humanap ng isang lugar para manahimik at kausapin ang sarili. Breathe in, breathe out. Ikatlo, smile. Malaking bagay raw ang nagagawa ng pagngiti at pagiging positibo. Try mo raw ngitian ang mga taong ayaw mo.
There's a lot of positive energy in smiling, but it's also a reflection of what's going on inside you. See people as a reflection of you.
Pang-apat, dance and move. Kahit parehong kaliwa ang paa, umindak sa hilig na musika.
Even in the office area, take the stairs, walk around, um, so that there's some sort of movement that happens in your body every day. It doesn't matter whether you can dance or not, you can just jump around.
At panghuli, touch. Wala na raw mas gaganda pa sa koneksyon sa ibang tao. Kahit anong uri, yakap, holding hands, kahit akbay sa ating kaibigan. Malaki ang naidudulot para maisip natin hindi tayo nag-iisa at gawin ito ng may pasasalamat. Limang tips lang ito na kung gagawin daw natin araw-araw, unti-unting magme-melt away ang ating stress. Nelson Canlas, nakatutok, twenty-four oras.
At yan ang mga chika ko this Thursday night. Ako po si Eva Lania.
At yan po ang mga balita ngayong Huwebes. Ako po si Mel Tiangco.
At ako po si Vicky Morales.
Ako po si Mike Enriquez, ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan. Serbisyong totoo lamang.
At dahil hindi natutulog ang balita,
Nakatutok kami twenty-four oras.